Yo, what's up, kakamay? So, panibagong vlog na naman tayo ngayon. So, another sit-down vlog, pero ibang background natin, mga kamay. So, mula-mula. <laughs> Shout out sa lahat ng viewers natin dyan sa nakakaalam ng mula-mula. So, anyways, mga kamay, nandito kami ngayon sa Luciana kasi umuwi kami, mga kamay. Kasi merong activity sa school si Siana this weekend. So, inattenda ni Madam Aren. So, for today's vlog, mga kamay, magre-review and revenue update tayo dito sa Big Five ng Sword Family. So requested to ng isang viewer natin ng Sword Family, si Sir Roel Molina. So i-feature ko daw this October yung ano nila, yung performance nila. So kahit na nasa halfway, almost halfway pa lang tayo, i-discuss natin sila kung ano bang ang tinatakbo ng kanilang channel as of this day. Kung okay ba or nasa middle or nasa bagsak po, mga kamay. So anyways, lahat ng details, mga kamay, syempre, kinuha ko sa kanilang channel. Pure vlogs po ito, mga kamay, at nang nagset ako ng RPM. Since number months ngayon, nasa $3 ang RPM nila per 1K kasi hindi na po mga biro itong mga channel, kumbaga well established as of this time. So anyways, ito, mga kamay, is randomly na i-discuss natin. Kinuha ko rin yung details sa Social Blade para makita natin yung estimated monthly earnings nila doon sa mismong website, mga kamay. Pero tayo, pinolekta natin yung details, minanual po natin para makuha natin yung total na details sila as per views, mga kamay, sa kada upload. So, uploads lang po ito, mga kamay. Walang live stream, walang mga perks like super chat, super sticker, super thanks. Wala po yun, mga join button. Hindi po yun kasali dito. So, paano yung mga kamay? Umpisa na natin sa number 1. So, si Louie TV, si Kapanalig. So, meron siyang 243K na subscribers. So, nakapag-vlog po siya this October ng 15. So, medyo kumbaga one vlog a day. So, kasi last month, di ba, kasali sila sa Jackie Lou na pa-challenge by Japer. So, anyways, yung views count ni Kapanalig, pumapalo lang po siya ng 250,000 views. So, pag kinuha natin estimated revenue niya by the views, that's around $774. So, sa $3 po na RPM yan per 1K. Ngayon, pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, sa 56.81 na palitan, that's around 43,970.94 pesos. So, not bad, mga kamay, kasi almost halfway, may potential si Kapanalig, mga kamay, na maka 6 digit this month. So, hopefully, mga kamay. So, kasi alam ko si Kapanalig, mga kamay, kaya niya mag-upload ng 2 to 3 vlogs a day. So, kaya niya hapitin yan, mga kamay, for the remaining days this October. So, titingnan natin, mga kamay, yung ano niya, yung nasa Social Blade. Kay Kapanalig, mga kamay, based sa Social Blade, ang estimated monthly earnings niya is pumapalo po ng $221 up to 3.5K dollars. So, kumbaga, Ngayon, mababang minimum niya, pero pag na-reach niyang maximum mga 3.5K dollars, malaki na po yan, mga may. So nasa 6 digit plus 150 minimum. So lahat ng details mga pala, mga may, na sinasabi ko is na nakapaskil po dyan. Ilalabas po natin dyan sa screen natin para masundan niyo po yung sinasabi ko. So yan po yung kay Kapanalig. So hopefully maka 6 digit pa rin ngayon si Kapanalig. Kumbaga last month naka 6 digit, ngayon hopefully maka 6 digit ulit siya. So ngayon, dadako tayo sa pangalawa. Si Kabisig, si Romcel TV. So meron siyang 245K na subscribers count. Nakapag-vlog po siya this October ng 21. So kumbaga halos 2 vlogs a day, hindi siguro. Almost 2 vlogs a day. So ang views count niya po is pumapalo po ng 533,000 views. So half million. May pag kinuha nating estimated revenue by the views ni Romcel, pumapalo po siya ng $1,599. So which is, pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 90,839.19 pesos. So gross po ito, mga may, na ano natin na dinidiscuss. Wala po dito yung mga adjustment or deductions like tax. So as of now, medyo close na si very close na si Romcel sa 6 digit, halfway pa lang at yun nga, based dito sa performance ng channel ni Romcel, medyo tone down yung revenue niya as of this October compared sa mga previous months, mga may, na talagang malakas talaga, malaking kinikita ni Romcel. So anyways, mga may, pupunta tayo sa Social Blade, sa website. Based dito sa Social Blade, mga may, ang estimated monthly earnings ni Romcel TV, pumapalo po siya ng minimum na $666 up to 10,000 or 10.7K dollars. So grabe, mga may, ang laki na po, mga may. Kung masasagad niya sa dulo 10.7, that's more than half million, mga may, na gross. So pag dito lang siya sa minimum, not bad, pero mababa po yan po para sa kanyang channel, mga may. Kasi sabi ko nga, like I said, si Romcel po is hindi na po biro na channel at minimum po yan 6 digit, siguro 100,000, 200,000 a month. So based sa ano natin, assessment natin at based sa performance ng kanyang channel. So yun, dadako tayo, mga may, sa number 3. Ito, si talagang nag-emerge to or talagang nag-erupt yung channel. Si Kuya Noli Vlog, si Yo Yo Yo. So meron siyang 177K na subscribers at nakapag-vlog na po siya this October ng 27. So medyo lay low pa yan, mga may, kasi si Kuya Noli is minimum minsan 3 vlogs a day. So 3 vlogs a day times 14, dapat nasa ano na siya, 42. So medyo nag-tone down, mga may. So anyways, si Kuya Noli, ang views count niya is pumapalo po ng 1,499,000. Grabe.
Ang lupit, mga kamay, ano? Halfway pa lang. Pag kinuha natin estimated revenue niya by the views, that's around $4,497 dollars, mga kamay. So, ang laki. Grabe. Pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 255,474.57 pesos. So, may potential si Kuya Noli na makaano ulit, makapalo ng half million. So, based dito sa magiging ano natin, kung hahapitin niya yung ano, yung remaining days, mga kamay. Kasi pwede pa siya mag-ano, mga kamay. Halos 2 vlogs a day lang si Kuya Noli. So, pag 3 vlogs a day, pasok yan. Abutin siya ng half million. So, kasi last month, grabe. Ang ano, na-picture natin dito, pwede siya pumalo ng ano, 700K. Grabe. Sobra. <laughs> Lupit ng ano. Kumbaga number 1 po siya sa pinicture natin nung last month. So, kumbaga naungusan niya si ano, si JaperSniper sa last month lang, mga kamay, na revenue based sa details na nakuha natin. So, dadako na tayo sa ano, sa Social Blade. Based sa Social Blade, mga kamay, si Kuya Noli Vlog is meron siyang estimated monthly earnings na 1.7K dollars up to 27.1K dollars. So, grabe, mga kamay. 1.7K minimum. So, that's around nasa ano, nasa magkano na? 70 to 80,000 minimum. Grabe, ganun na po ang takbo ng channel niya ng Kuya Noli. Pag nasagad yan, mga kamay, 27.1, kung sakali, mga kamay, lampas po 1 million, mga kamay. Based sa ano lang, sa dito sa Social Blade. So, kumbaga, ito naman Social Blade, mga kamay, estimated lang din to. So, pero pag nakuha niya yun, bastante ang buhay. <laughs> For 2 consecutive months, mga kamay, ang lupit ng nakuha ng ano, na revenue ni ano, Kuya Noli. So, kaya congratulations kay Kuya Noli. Tuloy-tuloy na lang yan. Yung pag-charity mo, sana huwag magtigil at yan nga, nag-enjoy na si Kuya Noli ngayon sa ano, sa ginagawa niya, mga kamay. Kumbaga, nakuha niya na yung ano, yung talagang ano, kumbaga, ang tawag niyan, sinasabi ko lagi, yung parang kung paano magte-trend, kung saan talaga malakas, doon talaga siya nagpo-focus, mga kamay. Kaya congratulations at hopefully, yan nga, mas marami ka pang matulungan along the way. So, kumbaga kasi more earnings, mas marami siya matutulungan, mga kamay. At syempre, for the future din ng family niya. So, yun, mga kamay, eto na. Dadako tayo sa two remaining ano, vloggers. Syempre, unahin natin si <laughs> JaperSniper Official. So, pang-apat to. Nakapag-vlog lang po siya ngayon na October ng 7. So, laylo. Kasi last month talagang sinagad niya. Nakagraduate po si JaperSniper. 7 lang po ang na-vlog niya this October. So, ang views count niya is pumapalo lang po ng 439,000 views. So, kumbaga kung i-assess natin yung channel ni ano, by Japer, Sobrang drop po niyan. So kung i-base natin during this day, kasi nga ang epekto is naglaylo siya sa vlog sa account niya. Pero pag kinuha natin estimated revenue niya by the views, pumapalo po rin siya ng $1,317. Grabe, <laughs> malaki pa rin ano, kahit naglaylo. Pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 74,818.77 pesos. So, sana all. <laughs> Isipin mo laylo. Ako ba, hindi naman ako nakakasahod ng ganyan, 74 pero ano, eh, hindi pa nga tapos ang ano, yung buwan eh. Hirap na hirap pa tayo sa ano, sa ganyang ano, at hindi pa po tayo talaga naka-revenue ng ganyang kalaki, 74K. Never. Nasa ano pa lang tayo, nasa 50 plus. So, kumbaga, grabe, grabe pa rin. Kumbaga, laking tulong at happy pa yan. At sigurado ko mga may upload ng pa yan ni Bay Japer. Pero, nakapag-livestream na rin dyan si Bay Japer, mga may. So, anyways mga may, ito nang pinakalas, tutungo na tayo sa second account ni ano, JaperSniper, yung Mrs. JaperSniper. So dito po siya nag-load ng ano, ng upload mga may. Talagang dito niya tinutodo kasi bakit kamo mga may? Malaki po ang ano, ang percentage ng viewers dito at the same time yung RPM mga may. Pero kinuha lang natin yung ano, yung parang pinaka halfway ng RPM talaga ng ano, ng mga accounts dito. So anyways, Mrs. JaperSniper, 164K na subscribers count. Nakapag-vlog na po siya this October ng 37. So mas naunahan niya pa si ano, si Kuya Noli this month. So ang views count niya po is pumapalo na po ng 2,124,900 views. So grabe, ang laki po, ang laki tsaka ang taas. So pag kinuha natin yung estimated revenue by the views ni ano, ni Mrs. JaperSniper, that's around $6,374.70. So halfway pa lang po yan mga may, 6.3. So pag kinonvert po natin yan sa Philippine peso, that's around 362,146.71 pesos. So halfway mga may, inulit ko halfway. So pag tinimes 2 nyo yan, may potential po mga may na umabot po si Japer ng 700K. Based po sa RPM natin ay at by the views. So hopefully, kasi magandang ano yan, <laughs> parang makukuha ang revenue at the same time, syempre, ber months kasi mga kamay, mataas tayo ang RPM at the same time, kumbaga pang-ipon yan. Kasi pa during sa mga first quarter ng taon, mahina po ano yung RPM. Kumbaga halfway, kung 3 RPM ang nangyayari ngayon per month, pag ano, pag first quarter, kalahati lang minsan, 1.5. So nangangalahati siya. So anyways mga kamay, ngayon tutungo tayo sa ano, sa Social Blade. Yung Japer Sniper, mga kamay, pumapalo lang po siya ng estimated monthly earnings ng 782 up to 12.5K dollars. So drop na po yan, mga kamay, this month, last 30 days yata ito, mga kamay. So dun sa Mrs. Japer Sniper, mga kamay, pumapalo po siya ng 845, $48 up to 13.6K dollars. So mas malaki po ang monthly estimated earnings ng Mrs. Japer Sniper kaysa sa main account ni By Japer this month for the last 30 days. Kasi nga yung load nga ng upload is nandun po sa second account niya. So yun, bago tayo magtapos, mga kamay, syempre ranking tayo. So ang number 1 dito sa pinicture natin na Big 5 ng Sword Family, ang number 1 po dyan is si Mrs. Sniper, mga kamay. Pangalawa si Kuya Nolly Vlog, pangatlo si Romcel TV, pang-apat si Japer Sniper Official, at yung panghuli si Do It TV. O, si Kapanalig, mga kamay. So that's it, mga kamay. Yan po ang na i-picture natin ngayon. Hopefully sa mga tag ito, nag-aabang at gusto mapanood, mga kamay, yung review and review update dito sa limang talagang matitikas at talagang well established na channel. Yan na po yung performance nila this October. So inulit ko, mga kamay, itong information natin is based po sa kanilang channel, assessment po natin at nagawa natin yung RPM. At the same time, yun nga, kalahati ang pala ng buwan. So, aakyat pa po yan. Kumbaga, madadagdagan pa po yung ano natin, yung naipicture natin ng mga details dyan. So, bago tayo magtapos mga ng vlog, mga kamay, gusto ko lang muli magpasalamat sa lahat ng viewers natin sa Organic, may vlogger man o hindi, sa mga grupo na pupunta sa vlogs natin, sa live stream, sa mga premiere. Sobrang thank you. At sa mga bagong subscribers, sobrang thank you sa suporta niyo po sa ating channel. At lagi pong paalala ni BDOGZZ, mga kamay, na don't skip ads. Abangan niyo po yung panonood ng vlogs natin kasi alam niyo na, dyan po kami kumikita at may establish ang aming channel. Sa lahat po ng content creators yan, hindi lang po sa akin. So, paano yan, mga kamay? See you sa next vlog po natin, mga kakamay.